Hindi ko na nga nalaman, may sipon ako, ngunit ngayon nasa galaan sapagkat alam mo naman na gusto ko nang gumala. Heto na naman na pare, para bang nahulog na tala sa akin ang beer. Ngayon ay hawak ko na, di ko akalain na ako ngayon ay umiinom na ng Red Horse na para bang pulang kabayo.
Yeah. Oh. Oh. Oh.
Heto na naman kami dito bumabayo, tumatayo na para bang walang maupuan.
Ang. Oh.
Heto na naman na para bang nabubuwang.
Oh.
Tuloy-tuloy yung freestyle, bigla akong ginanahan kasi yung mic ipapasa ko na naman.
Oh.
Kasi ito naman yung walang beat, nagra-rap kami kahit walang nagbi-beat.
Bit, ano, game, game, ako naman.
Kaya makinig kayo, ipapasa ko na yung mikropono para yung iba marinig nyo na.
O, game. Bitan mo ako, ah. Sige, Ruther. Ibigay mo sa akin ng Red Horse. Para pag sinipa tayo parang horse, parang kabayo, tayo ay tatamaan. Tayo naman nakatayo at walang upuan. Sabi mo kanina, ibabalik ko lang para maintindihan nila. Kaya pala ako ay sawang-sawa na na marinig nila lahat ng mga kataga naman wala naman nabuga. Kasi naman para malaman nila talaga ako'y wala na nga. Kasi ako'y malapit na naman malasing. Mamayang 1:00 ay nalasing. OA lang kahit na MP Nights ang titirahin at wala iba kahit ako ay pag nalasing ako ay nagwawala. Puking ina, mga kalaban sa akin ay biglang nawala. Naglaho na sa aking paningin para bang di mo maiintindihan. Talaga naman ang mga kalaban na para malakas makadurog na. Oh, sige, ako ang hahawak ng Red Horse para ako'y may sama. Sige, oh, sige, tutuloy ko lang to. Huwag ka lang mapagod. Oh, yeah, oh. Ra. Brown Beat, Blind Rhyme Production. Sige, uulitin ko ang aking banat. Tayo ay naman ay magkasukat ng galing at galing at galing nating dalawa. At wala na nga susukat pa na iba. Tayo ay pinakamalakas, pinakamagaling, wala na ngang iba. Kapag ako na ay bumanat, wala nang tangina, sino pa ba ang haharang sa akin dito? Lahat ng mga kalabang ko, putang ina, para ba na pinrito sa akin? Walang palag, tang ina, si Tofer. Yeah, o game, ko naman. Tapos na ako eh. Kaya ulit ah. Barbers eh. Tang ina, shit. Break it down. Game. Banatan mo na, Ter.
Okay, ngayon pinasa sa akin binalik ang mikropono. Ito na naman ako magpupuno sa mga pinagkulangan ko. Kaya makinig ka. Ito na naman yung mga banat ko na talaga. Hindi naman mabilis to, pero pare, maiinggit ka sapagkat alam mo naman na kami medyo lasing. Ito na naman na para bang naaaning. Di ko na kailangan bilisan ng mga banat para maintindihan. Sige, ako na mag-uulat. Ito na. Pagkat biglang umangas ang mga banatan namin, wala pa ako itong amas. Kaya makinig mabuti para inyong malaman. Ito yung mga banat na malulupit, talagang hindi nyo kayang mahulaan ang sinasabi ko kasi hindi pa ako tapos sa mga banatan natin to, pare, hindi pa ako laos.
O, game.
Kaya makinig ka sa mga salitang binibigkas ko. Ito yung magbanat na hinahawakan ko mikropono, patunay na kami talaga mahusay na makata.
Oh.
Ito na naman ang mga banatan na pare, hindi na kami bata. Kaya ang Red Horse ngayon na hinawakan ko na. Makinig kayo mabuti, ipapasa ko na.
Ah, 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 ah. Sige, uminom ka lang, Ruther. Papakinggan kita at papanoorin pa.
Yeah.
Yeah. Sa aking gilid, tangina may dumaan na bakla. Ewan ko ba kung bakit ka biglang nakapula. Kanina ako ay naka-blue. Kaya tayo ay Crips, Crips and Blood, pinagsama parang chicks. Oh, wala sa ating lumalapit na babae kasi tayo ay mga rapper para bang boses na tae. Ang mga kalaban natin ay dudurugin na lang sa isang bigwas. Tangina mga kalaban ko, tangina. Taliwas, bagamat wala kayong pakialam. Kapag ako na ay bumanat, wala kayong alam, putang ina. Puro na lang mura ang lumalabas. <laughs> Ay, bibig, ewan ko ba, puro angas lang pala ang mga kalaban para bang tinatapakan ko. Sa mga pilam na malupit talaga na maparada sa mga walang kalaban ko. Oh, parang tinatapakan na lang sa mga pinakamalupit talaga ng mga kalaban na para wala na namang Tang ina, may dumaan na motor. Kalaban ko pare parang may tumor. Tang ina na cancer, parang may tonsil ka. Tang ina, alam mo ba, ako ay may pencil na. Papasok ako sa Lunes, ako ay matalino. E tang ina kasi yung dila ko ay ang talim no. Alam mo na ba, kaya naman pala di mo maintindihan. Mas magaling malupit, parang malupit, di mo maintindihan. Grrrr. Tingnan mo.